Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah yung pangwalo sa Nawaqidul Islam, Mudaharatul Musyrikina alal Muslimin, ang pakikipagtulungan sa mga musyrik laban sa mga Muslim. So ito yung sa lahat ng mga nakid, ito yung pinili natin na matalakay ng pinakamatagal. Kasi ito yung maraming nasasangkot dito ng mga usapin. Al-wala wal-bara, jihad, dawah, yung community ng mga Muslim, pamamahala, at iba pa. At maraming nagkakamali ng ano dito, ng pag-unawa. May mga sobrang luwag at meron namang sobrang higpit. At tayo bilang ummatan wasata, umma na makatwiran, umma na makatarungan, umma na katamtaman, hinahangad natin ang katotohanan sa pamagitan ng pagkapit ng mahigpit sa mga batayan, insyaAllah, ayon sa pagkaunawa ng naunang henerasyon ng mga Muslim. Ngayon ang pangatlong dahilan kung bakit shirk at kufur ang mudaharatul musyrikin alal muslimin. Merong aya sa Quran sa Sura Ali Imran verse 28. Sinabi ni Allah, La yattakhidil mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Hindi marapat na kunin ng mga mananampalataya ang mga kuffar bilang mga kakampi sa halip ng mga Muslim. So ito na nga yung kumbaga direkta ng pagsasabi ni Allah na ang tinutukoy na mudahara ay yung pakikipagtulungan ng Muslim sa kuffar laban sa mga Muslim, o kaya yung pakikipagtulungan ng Muslim sa kuffar, samantalang meron namang Muslim na pwede siya makipagtulungan doon. Meron namang Muslim na pwede siya makipagtulungan doon. Nakarugtong nitong ayah, وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ. At sino mang gumawa nito ay wala silang anuman mula kay Allah. Ibig sabihin, wala silang anumang wilaya, katapatan kay Allah. At si Allah ay wala rin namang katapatan din sa kanila. Ibig sabihin, tinatakwil sila ni Allah.
Pero actually may karugtong tong aya na ito. Kasi itong aya na binanggit dito, kalahati lang ng aya, meron pa siyang karugtong na marapat din na mabanggit natin inshallah. May kondisyon. Illa an tattaqu minhum tuqat. Liban na lamang na kayo nga ay natatakot sa kuffar ng matinding pagkatakot, na mapipinsala nila kayo kung pipilitin nila kayo na makipagkampihan sa kanila. Pero kung bakit binanggit ko yung pinagkaiba ng dalawa? Yung Muslim na nakikipagkampihan sa kuffar laban sa mga Muslim. At ito ngayon, yung Muslim na nakikipagkampihan sa kuffar sa halip ng mga Muslim. Halimbawa niyan, meron namang Muslim. O sample natin, si Yasin, may Muslim. Si Yasin, meron namang Muslim pwede niyang kakampi si Rashid. Ayaw niya kay Rashid. Gusto niya yung kuffar yung kakampi niya. Samantalang lahat ng kailangan niya, ma-achieve niya, ma-accomplish niya sa pamagitan ng tulong ni Rashid. Ito yung tinutukoy dito. Pero, yun nga, kung mapipilitan kayo ng kuffar na sa kanila makipagtulungan, pwede. Pero siyempre, ang pakikipagtulungan na ito ay mangangahulugan lamang na wala itong idudulot na pinsala sa mga Muslim. Wala itong didulot na pinsala sa mga Muslim. Otherwise, kung may pinsala, babalik na naman siya doon sa unang usapin na mudaharatul musyrikina alal muslimin. Dito, simple lang na pakikipagkampihan. Hindi mo, kumbaga, not necessarily Muslim ang kalaban dito. Pero mas ginusto mong kakampi yung kuffar kaysa sa Muslim. So dito may problema na. Dito pa lang may problema na. E paano pa kaya kung yung Muslim na mismo ang kalaban? Di ba, makikipagkampihan si Yasin doon sa kuffar laban kay Rashid? Mas malaking problema yon. Mas malaking problema. Kasi nga, huwag daw kukunin ng mga mananampalataya ang mga kuffar bilang mga kakampi sa halip ng mga Muslim, sa halip ng mga mananampalataya. Sino mang gumawa nito ay wala silang makakamit mula kay Allah na wilaya. At gayon din sila, wala naman sila talagang katapatan o wilaya kay Allah. At yung nga dinugtong dito ni Allah sa ayah, وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ. Si Allah ay nagbababala sa inyo laban sa kanyang sarili, laban kay Allah. Kumbaga, ibinababala ni Allah ang kanyang sarili, ang kanyang parusa, laban sa mga tao na gumagawa nito, na nakikipagkampihan sa kuffar laban sa Muslim, o dito sa aya na ito specifically, kinukuha niya yung kuffar, mas gusto niyang kakampi yung kuffar kaysa sa Muslim. Wa ilallahil masir, at tungo sa inyo at tungo kay Allah ang inyong pagbabalik.
Sa paliwanag dito, sinabi ni Sheikh Al-Baydawi rahimahullah, wa may yaf'al dhalika, yung tinutukoy dito na wa may yaf'al dhalika, na sino mang gumawa nito na mas gugustuhin niya makipagtulungan sa kuffar kaysa sa Muslim, ay ittakadahum awliya'a falaysa minallahi fi shay'in. Na sino mang kumuha sa kuffar na mga kakampi, yun nga, sa halip na Muslim yung kukunin niya, kuffar pa yung gusto niyang kakampi, wala siyang anumang relasyon kay Allah. Min wilayatihi fi shay'in yasihu an yusamma wilayatan. Wala siyang anumang wilaya na maaangkin kay Allah. Fa inna mawalatil mutaadiyaini, fa inna mawalatiyal mutaadiyaini la yajtami'an. Dahil nga ang katapatan mo sa parehong panig ay hindi maaring magtitipon. Halimbawa, may dalawang magkalaban. Tapos kakampihan mo silang pareho, sasabihin mo kakampi ka nilang dalawa, kuffar tsaka Muslim. So hindi magsasama yun, hindi magsasama. Kaya nga doon sa natalakay natin nung nakaraan, doon sa mga uri ng muwalat, maaring mangyari na meron kang muwalat, ay hindi, yung ano pala, sa hijra mismo, doon sa hijra. So maaring mangyari na yung Muslim maghihijra dahil sa nahirapan siya mag-practice ng relihiyon sa lugar ng kuffar. O maaring siya ay lilikas patungo sa kuffar dahil meron siyang kalaban na Muslim. Kumbaga hindi naman siya pumunta doon sa kuffar para makipagkampihan sa kanya. Iniiwasan niya lang yung Muslim na mapang-api. So doon sa pangalawang kaso na yun, walang problema. Walang problema. Pero dito, iba ito eh. Kasi wala naman siyang away o wala naman siyang laban doon sa, wala naman silang kumbaga pinag-aawayan o pinaglalabanan ng Muslim. Kaya bakit hindi niya yung kinukuhang kakampi? Mas gusto niyang kakampi ang kuffar. Mas gusto niyang kakampi ang kuffar. At yung wilaya dito na tinutukoy na mas gustong kakampi ng Muslim ang kuffar, hindi lang ito sa labanan. Maaaring mangyari ito sa negosyo, o meron na mga halimbawa, di ba? May tindahan, Muslim yung may-ari, pwede kang bibili naman doon eh. Ayaw mong bumili doon, gusto mo doon ka sa kuffar bibili. Doon ka sa kuffar bibili.
Kahit pareho yung presyo, halimbawa, hindi natin tinatalakay dito yung mas mura. Kung mas mura yung presyo sa kuffar, di doon ka bumili, walang problema. Mas malaki yung <laughs> mas malaki yung buns. Pwedeng dahilan. Kasi may mubah na dahilan na mas piliin mo yung kuffar, mas maganda serbisyo, mas maganda produkto, di ba? Ba may kontraktor, Muslim. Oh, tarantado magtrabaho. <laughs> Wala sa hulog. <laughs> Wala sa hulog magtrabaho. Eh, kuffar, pulido. Pinagawa mo yung bahay mo sa kuffar, yun walang problema yun. Pero dito yung magiging problema rito, kumbaga, yung Muslim at yung kuffar na pagpipilian mo sa kanilang dalawa kung sino yung kukunin mo yung serbisyo, pareho naman ng antas ng serbisyo. O baka mga mas magaling pa yung Muslim eh, pero ayaw mo talaga kasi mas gusto mo yung kuffar sa iba't ibang dahilan. So yun may problema doon. Ito na yung tinatawag na muwalatul kuffar naman, na related nga rin dito sa mudaharatul musyrikin. So ito hindi pwedeng magsasama. Hindi pwedeng magsasama. Na kumbaga, kung loyal ka sa kuffar, sa kuffar ka talaga loyal. Kung loyal ka sa Muslim, sa Muslim ka loyal. Kahit nga sa mga relasyon ng tao, di ba? Ba, meron dalawa nag-aaway, tapos silang dalawa pareho mong kaibigan, sinasabi mo wala kang kinakampihan. Hindi pwede. Kasi sa dalawa na yon, meron dun isa ang inapi at merong nang api. Merong nagkamali sa kanilang dalawa. Imposibleng walang nagkamali sa kanilang dalawa. At yung taong ganon, na pareho niyang kakampi yung nag-aaway, ipokrito yun. Ipokrito, kumbaga. Na isa lang sa anyo na kung, kumbaga, kung ilalagyan naman natin ng analogy sa mga ipokrito ng mga munafik, so ganun ang mga munafik. Ganun ang mga munafik. Inahayag nila yung kanilang loyalty sa mga Muslim, pero yung puso nila, doon naman talaga loyal sa kuffar. Sinabi ni Sheikh Shawkani rahimahullah, qawluhu, yung sinabi ni Allah, la yattakhid fihi nahyu lil mu'minina an mawalatil kuffar lisababin min al asbab. So ito ay pangkalahatan. So hindi lang to sa labanan, pati sa mga negosyo o ano paman, katulad na nabanggit ko. Sa lahat ng dahilan. Ba, may eskwelahan. Eskwelahan talaga ng Muslim. Muslim ang may-ari. Ba, integrated school. May mga ganyan dito sa Pilipinas eh. Integrated school, magkasama yung curriculum ng DepEd, tapos sila meron pa silang sarili nilang curriculum na parang pangmadrasa o parang pangtoril. Tapos ayaw mo pag-aralin yung anak mo doon, mas gusto mo sa Ateneo.
O sa La Salle. Eh di may problema. May problema. Ito ay applicable sa lahat ng iba't iba pang mga dahilan. At yung sinabi niya, min dunil mu'minin fi mahallil hal. Nakukunin mo sila sa halip na yung mga Muslim, ito ay sa lahat nga ng kalagayan din. Sa lahat ng kalagayan. Ay mutajawizina al-mu'minina ilal kafirina istiklalan au ishtirakan. Na ito ay mangyayari kapag kumbaga binabypass mo yung mga mananampalataya. Binabypass mo yung mga mananampalataya at maring ginagawa mo ito, may relasyon ka man o wala sa mga kuffar. Kasi minsan, di ba, mas pinapaboran mo yung kuffar kasi kaibigan mo eh. O kamag-anak mo. O minsan wala talaga. Pero either way, sablay pa rin. Yun ay magiging muwalatul kuffar pa rin na may tuturing. Muwalatul kuffar min dunil mu'minin. Ang pagiging tapat sa kuffar sa halip na sa mananampalataya, magiging matapat. At gayon din sinabi ni Allah, falaysa minallahi fi shay'in, ang ibig sabihin nito, min wilayatihi fi shay'in min al-ashya, bal huwa munsalikun anhu bikulli halin. Na walang anumang siyang, yung tao na gumagawa nito, yung mas tapat siya sa kuffar kaysa sa Muslim, sa halip na sa Muslim, wala siyang kinalaman kay Allah na kahit na ano, sa mga, kumbaga, pakikipagkampihan kay Allah. At siya nga ay kumbaga parang inilalayo niya ang kanyang sarili mula kay Allah. Katulad na kung paano niyang inilayo ang kanyang sarili mula sa mga mananampalataya. So ganito ang bagay na ito. So maikli lang yung pagkakapaliwanag dito kasi ano na lang talaga ito, kumbaga may kinalaman lang siya doon sa mudaharatul musyrikin, pero naisingit na rin dito ng mga scholar, alhamdulillah. Yung ikaapat na dahilan kung bakit ang kufur at shirk, kung bakit kufur at shirk ang mudaharatul musyrikin alal muslimin. Yung pang-apat, anna mudaharata a'da'illahi ta'ala kufrun wa nifaqun. Yun nga, ang pagtulong sa mga kalaban ni Allah ay kufur at nifaq. Kufur at nifaq. Kaya nga delikado yung kalagayan ng mga Muslim na sundalo o pulis. Actually sa Amerika, marami nangyaring ganyan. Yung mga Amerikano na kumbaga Pakistani-American, yung mga ninuno nila, mga galing Pakistan, galing ng iba-ibang bansa na Muslim, tapos doon na sila lumaki sa US. Ngayon, pumasok sa army o sa ano pa mang armed forces ng US, Mapipilitan talaga sila dun na makipagtulungan sa kuffar, lalong-lalo na kung kalaban ng Muslim. So ito ay sukdulan na hantong nga sa kufur at nifaq at napakamapanganib nga, napaka-delikado. Kaya nga hindi magandang trabaho ng Muslim yung magsusundalo o magiging abogado. Kahit pulis eh, hindi maganda. Mainam na, kumbaga, magiging malayo tayo sa mga syubuhat, sa mga bagay-bagay na hindi malinaw sa relihiyon. Ultimo sa maliit nga na bagay, di ba kapag may hindi malinaw sa mga bagay-bagay, dapat lilinawin natin. Sa mga kontrata, halimbawa, sa mga kontrata, sa mga kasunduan sa pagitan ng mga tao, dapat lahat malinaw. Ganon din sa pagpasok mo sa trabaho, dapat alam mo kung ano yung nilalaman ng trabaho na yun. O inisip mo yung trabaho, di ba? 7-Eleven, apply ka 7-Eleven. Inisip mo, hindi man nagtitinda ng baboy 7-Eleven. Eh. Wala ngang baboy, may alak naman. Eh mas matindi yun. Yung alak, katulad ng riba sa dami ng mga nadadamay sa may pananagutan dito. Hindi lang yung umiinom ng alak ang nagkakasala. Pati nagbebenta, yung tagapagbuhat ng alak, tagalista ng alak. Eh kada benta mo ng alak dun, di may kasalanan ka. So mahirap yung mga ganung bagay. So titiyakin mo muna, insyaAllah. So dito nga ang pagtulong sa mga kalaban ni Allah. Ito kalaban talaga ni Allah. Specifically, ito nga ay kufur at nifaq. Kaya nga napagtibay na si Abdullah bin Ubay bin Salul, eh munafik nga talaga. Munafik nga talaga. Bagaman si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nananatili na neutral yung kanyang pakikipag-ugnayan kay Abdullah bin Ubay bin Salul, sa kabila ng mga napagtibay na siyang namuno doon sa chismis laban kay Aisha. Siyang namuno sa pag-atras ng mga taga-Madina doon sa Uhud. Siyang namuno doon sa pagpapatayo ng Masjid Dirar. Yung Masjid Dirar, masjid na itinayo nila para magiging himpilan, headquarters ng mga chismoso doon sa Madina. Sinamantala nila yon nung nandun si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Tabuk. Yung Ghazwatut Tabuk, yung wala silang masakyan. Yung napakalayo ng kanilang biyahe at kasagsagan ng init. Yung naiwan si Ka'b bin Malik at si Hilal at si Murara. Naiwan sila tatlo at iba pang mga puro munafik. Habang wala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagtayo sila ng masjid. Yung Masjid Dirar. At pagbalik ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng mga sahaba, Sa kapal ng mukha ni Abdullah bin Ubay bin Salul, niyaya pa niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magsala sa Masjid Dirar. Pero pinagbawalan siya ni Allah. Kaya ang ginawa niya, pinasunog niya yung Masjid Dirar. Pero yun nga, si Abdullah bin Ubay bin Salul, matalino talaga yung naging, kung pag-aaralan niyo yung naging pakikitungo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Abdullah bin Ubay bin Salul, matalino eh. Kumbaga, pinaghalong pagiging tuso. Naging tuso din si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siyempre, wahi yun ni Allah. Sinabi rin sa kanya ni Allah. Pero naging matalino kasi kung harap-harapan, lalabanan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Abdullah bin Ubay bin Salul. Katulad din sinasabi lagi ni Omar, di ba? Da'ni adribu unaka hadal munafik. Papapatay niya si Abdullah bin Ubay bin Salul, magkakagulo. Kasi si Abdullah bin Ubay bin Salul, marami rin siyang mga sympathizer. Marami rin siyang mga taga-suporta. Marami magkakaroon pa ng civil war. Siyempre, sinasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayaw niya na sasabihin ng mga tao na pinapatay ni Muhammad ang kanyang mga kasama. Sallallahu alaihi wasallam. So merong hikmah sa kanya. At yun nga yung sinasabi ko sa inyo palagi, yung counter-intelligence. So merong intelligence, yung nangunguha ka ng impormasyon tungkol sa kalaban. Counter-intelligence, kumbaga alam mong nariyan yung kalaban pero nagmamaang-maangan ka. Kunwari hindi mo alam. Kilala mo na yung espiya, pero nagmamaang-maangan ka na hindi mo siya kilala. Actually, ano pa nga eh, kasama doon sa counterintelligence, yung bibigyan mo ng maling intelligence, yung espiya. Makukuha siya ng mga impormasyon, di ba? Magbibigay ka ng mga maling impormasyon. Magbibigay ka ng maling impormasyon. Counterintelligence din yun. So, naging matalino si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam laban kay Abdullah bin Ubay bin Salul at ng kanyang mga kasama. At yun nga, yung pagtulong nila sa mga kalaban ni Allah, yun nga, ay kufur at nifaq talaga. Waqad hakama Allahu ta'ala bidhalika fi qawlihi, at si Allah ay naghatol nga ng ganitong hatol sa kanyang sinabi doon sa Suratun Nisa, verse 88 to 89. Doon sa Suratun Nisa, verse 88 to 89. So itong yung sinabi ni Allah, famalakum fil munafikina fi'ataini wallahu irtakasahum wallahu arkasahum bima kasabu. So sabi ni Allah, ito may kinalaman din ito doon kanina, na kapag meron dalawang panig na nagtutunggali, hindi ka pwedeng neutral eh. Kasi laging merong isa doon na inapi. Yun ang tutulungan natin, yung inapi.
Kasi pareho mo, sasabihin mo, neutral lang ako. Eh, hanggat neutral ka, piping demonyo ka. Pinapayagan mo lang yung pang-aapi. Kaya sabi dito ni Allah, فَمَا لَكُمْ فِي الْمُنَافِقِينَ فِئَتَيْنِ. Bakit kayo nahati sa usapin ng mga munafik? Nahati, ibig sabihin, merong mga nakikisimpatya din sa mga munafik. Katulad nga nung nangyari dun sa yung pagbibintang kay Aisha radiyallahu anha na nakiapid. Kilala nila na yung mga nagpakalat ng balita tungkol kay Aisha radiyallahu anha mga munafik. Kaya bakit nakikinig pa sila doon? Bakit pa sila naniwala? At bakit wala sa kanila ang nagsasabi na hindi yan magagawa ni Aisha? Bakit walang nagtanggol kay Aisha? Lahat sila naghugas kamay. Ang marami sa mga sahaba, naghugas kamay o kaya nanahimik. Liban na lang sa ilan sa kanila. Napakatindi ng ano na yun, ng fitna na yun, yung bintang kay Aisha radiyallahu anha. Kahit si Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, hindi niya alam ang gagawin. Hindi niya alam ang gagawin. Kaya nung mga panahon na yon, yung kasagsagan ng ifk, sinasabi na lang niya kay Aisha, hintayin natin ang hatol ni Allah. Kung tutuusin bilang ama, di ba, pwede naman niya sabihin, alam ko hindi mo magagawa yan, kaya mo yan, malalampasan mo yan. Pero si Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, kumbaga sa sobrang tindi ng pananampalataya niya kay Allah, inasa niya na kay Allah ang pagpapawalang sala kay Aisha. Ganon din si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala siyang sinabi na hindi magagawa ni Aisha yan, ganito. Kumbaga hinintay talaga niya yung hukom ni Allah. Pero dito sa usapin na ito, iba pa naman ito doon sa usapin kay Aisha. Marami pang ibang usapin na nagdulot ng kaguluhan yung mga munafik. Pero ang tanong ni Allah rito, bakit kayo nahati sa dalawang panig pagdating sa mga munafik? Wallahu arkasahum bima kasabu. Samantalang si Allah ay nagdulot na na sila ay bumalik sa kawalang pananampalataya dahil sa kanilang mga ginawa na pagtatraidor sa mga Muslim, pakikipagsabwatan at paninira sa mga Muslim. Aturiduna an tahtadu, aturiduna an tahdu man adallallah. Ninanais ba ninyo na gabayan pa ni Allah ang mga, baliktad. Ninanais ba ninyo na gabayan ang mga iniligaw na ni Allah? Kaya hindi ninyo, kumbaga, kinakalaban yung mga munafik, o kaya hindi ninyo, kaya kayo nakikipagsimpatya, kaya kayo nakikisimpatya sa mga munafik. Gusto pa ba ninyo na gabayan ang mga iniligaw na ni Allah? Wa may yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Sino mang iniligaw na ni Allah ay wala kayong matatagpuan na landas para sa kanila patungo sa gabay. Wala na, hinatulan na sila ni Allah.
Yan nga yung mga munafik, ito talaga yung gusto nila. Ito talaga ang gusto nila. Waddu law takfuruna kama kafaru. Ang gusto ng mga munafik, kaya kumukuha sila ng simpatya ng mga Muslim. Gusto nila na kayo ay tatalikod din sa Islam katulad na kung paano silang tumalikod sa Islam habang nagpapanggap sila na sila ay Muslim. Kaya nga yung mga munafik, sila yung pinakamatindi sa pag-asta na Muslim. Kaya nga, maging maingat tayo kapag merong tao na nakikita natin parang masyadong banal o banal masyado sa salita. Minsan may tao, ayaw nakikipagbiruan, mga <laughs> ganong bagay, na para bang kawalan ng kabanalan yung pagbibiro. Pinahintulutan yung, may mga pagbibiro na pinahintulutan. Pero yung ayaw mo talagang makipagbiruan, minsan hindi yun dulot ng kabanalan, yun ay dulot ng sama ng ugali. O minsan nga yung mga munafik, ganun sila, kunwari banal. Ugali yun ni Omar bin Khattab radiyallahu anhu, pero siya yun eh. Pero yung mga ganong bagay, sinasabi ko, yung mga munafik, kaya sila ganun, kasi para magmumukha silang banal at magkakamit sila ng simpatya ng mga tao. Magkakamit sila ng simpatya ng mga tao. Halimbawa nga, yung mga munafik, di ba, magpapasimuno sila ng kaguluhan, tapos kapag sila ay masusukol na, magdadrama na yun, iiyak na lang yun. Iiyak para kakampihan ng mga tao. So ninanais ng mga munafik na mawalan kayo ng pananampalataya katulad kung paano silang nawalan ng pananampalataya, fatakunu sawa, upang kayo ay maging pareho na kafir. At katulad din nila ng munafik. Na siyempre, kapag naging kasama nila kayo, edi kasabwat na rin nila kayo sa kanilang mga plano. Na yung mga munafik nga, ang pinsala ng munafik, mas matindi pa sa pinsala ng kuffar. Kasi sila, sinisira nilang Islam mula sa loob nito. At ang mga munafik, natutuwa yan palagi kapag napapahamak ang mga Muslim. Kung hindi man nila mapahamak ang mga Muslim, kapag nakakita sila ng kapahamakan sa mga Muslim na dulot ng iba, tuwang-tuwa ang mga tao na yun. Yan. Fala tattakidu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah. Huwag na kukunin ng sino man sa inyo ang mga munafik bilang mga kakampi hanggang sa sila ay lumikas muna tungo sa landas ni Allah. Ibig sabihin na sila ay magiging kakampi talaga ng mga Muslim. Yung hijra na tinutukoy dito, hijra patungo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasi nasa Madina na ang pangyayari na ito. Fa in tawallaw faquduhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum.
At kung sila ay tatalikod sa Islam, ay arestuhin ninyo sila, hulihin ninyo sila, at patawan ng parusang kamatayan. Saan man ninyo sila matagpuan. Dahil yung ginagawa nga ng mga munafik, kung halimbawa nga magmumurtad sila, depende nga sa murtad. Kung yung tao nagmumurtad kasi pinasyahada lang, eh hindi totoong murtad yun. Kasi hindi naman talaga siya nagmuslim in the first place. Pero yung munafik talaga na halimbawa, tatalikod sa Islam, ihahayag niya ang pagtalikod sa Islam at sasabihin niya ex-Muslim siya, ganito, ganyan ang mga natutunan niya tungkol sa Islam, ang daming mali. Depende. Sa pwedeng mapahintulutan ang estado ng mga Muslim na patawan sila ng parusang kamatayan. Kasama yung treason, kasama ang pagtatraidor sa estado. Pero ngayon, wala namang gobyernong Muslim, wala tayong karapatan dito sa bagay na ito. Wala tattakhidu minhum waliyan, wala nasira. At huwag na kukunin ng sino man sa inyo ang mga munafik bilang mga kakampi at bilang mga tagatulong. Alhamdulillah. So ito yung karagdagan sa pagpapatuloy natin sa pagtalakay dito sa Mudaharatul Mushrikin alal Muslimin. So medyo napapahaba tayo at napapalalim dito. Kasi napakalawak ng usapin nito. May kinalaman ito sa pang-araw-araw na pakikitungo ng mga Muslim sa mga tao. Siyempre may kinalaman ito sa jihad, sa dawah at sa iba pa. Kaya marapat na maunawaan natin ito ng maayos, insyaAllah. Tutuloy natin ito, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.